Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyong lahat. Sa mga sulit ko pong mga subscriber ko, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana huwag po kayong magsawang mag-subscribe sa akin at pagpatuloy niyo po lamang ang pagsuporta at pagtulong po sa akin. At tatanawin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat at Diyos na po ang bahalang maggagabay sa inyong lahat. At sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong mag-atubiling pindutin ang subscribe, like and share at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa mga susunod kong mga video. Pagkakaloob ko po sa inyong lahat ang aking mga nalalaman sa spiritual o physical na lahat ng mga panggamot ng mga orasyon. Dito po lamang matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa taong nangangailangan at huwag pong ipagyabang. Palagi po ninyong isapuso't isipan at panatilihing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, at higit sa lahat magmahalan. At huwag po kayo makalimot pong tumulong sa mga taong hinihigapos sa hirap ng buhay. At ito'y malaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat na mga ginagawa niyong mga kabutihan. At ipagkakaloob sa inyo ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Ang ibabahagi ko po sa inyo ay turuan na manalangin ang biktima ng kulam ng orasyong ito, Hiwaga ng Pangasinan, upang mapaglabanan niya ang pagkarga ng mangkukulam na ginawa sa kanya nito. Siya po ang gagawa nito sa umaga, tatlong beses po, sa gabi bago matulog, tatlong beses po, at magdasal po ng Ama Namin at Luwalhati. At ang sunod ng orasyon ng tatlong beses po.
Ito po ay napaka-importante po sa atin na ganito pong usapin na kung nagpagamot na po kayo ay hindi po basta-basta po, huwag po kayo magtiwala sa mga ganong. Marami kasi manggagamot ngayon na hindi sa pag-ano, hindi po nila nagamot, basta nakakuna po sila na nabayaran na po sila. Di pag-ano sa lahat ng mga gagamot kasi may gagamot na yung parang nagkukun lang po, hindi po marunong masyado na kuan, hindi niya nagamot po yung kinarga sa kanyang kulam. Tapos na malaking binayad nyo. Dapat po siguraduhin po ninyo para masigurado po ninyo kung kahit na nagpaggamot na po kayo ay usalin nyo pa rin to, pansuporta talaga ito na aking babahagi sa inyo na kayo po ang gagawa na magkuhan po. Kasi ito po hindi po naman po, kahit hindi po nyo i-devotion, basta gawin nyo po sa tuwing umaga, sa bago matulog. Magdasal po lamang kayo ng isang Ama Namin, Luwalhati, at sunod niyo po yung orasyon. Yung orasyon na ito ay usalin ko po. Magdasal po ng isang Ama Namin, Luwalhati, tapos isunod po yung orasyon. Kayo po ang maggagawa po nito, kaya dapat po maisaulo po niyo ito. Ito rin po ay pang protection po sa sarili natin. Napaka-dabis po na aking babahagi sa inyo ganitong orasyon. Ang pasimula po ng nakargaan po tayo ay yung may ibig sabihin po yung pagkarga, yung minsan po yung hindi mo kilalang tao na kasalubong mo, tinapik ka, tapos yung tapik na yun hindi ka nakabawi. Dapat po pag tinapik kayo ng hindi nyo kilalang tao, tapikin nyo rin, bawian nyo po. Kasi yan namumula rin po yung isang kulam o yung barang, ganun. Malakas po yung kwan nila pag nasagi po kayo. Tapos nakuha pa kayo ng buhok, kwan. Dito po nagmumula yung mga ganung bagay. Karamihan po, Ginagawa po nila. Marami po dito sa ating paligid na ganyan. Hindi mawawalan po. Dapat po ingat-ingat mo muna tayo. Pag may nasagi po tayo na nasa daan o nakakon po natin, dapat po ingatan po natin yung sarili po natin. Pag tinapik kayo, tapikin nyo rin po, bawian nyo po para hindi tatalab po yung ikinarga sa inyo. Mga kon. Ang i-share ko po sa inyo ganito ay napakabisa po. Kayo po ang gagawa. Kung halimbawa nagpagamot na po kayo ay huwag po kayo magtiwala po na nagamot po kayo. Ang gawin nyo lang po, kaya ibabahagi ko po sa inyo ito ay usalin nyo na po lahat ito para sigurado po kayo na kayo po ay magaling na po. Gamitin nyo po ito bago matulog, paggising sa umaga at bago matulog sa gabi. Magdasal ng isang Ama Namin, luwalhati, at sunod po yung orasyon na ito. Vade retro spiritus malus in nomine Deus Yahweh El Shaddai Deus Egosum Dei Acnun in ego reterim salibat crataris hisater ja aha. Vade retro spiritus malus in nomine Deus Yahweh El Shaddai El Shaddai Deus Egosum Dei Agnun im ego reterim salibat crataris hisater ja aha. Vade retro spiritus malus in nomine Deus Yahweh El Shaddai Deus Egosum Dei Acnun im ego reterim salibat crataris hisater ja aha. Gawin ito bago matulog 3 beses po at pagkagising sa umaga 3 beses po usalin. At ihi po sa dibdib o sa tubig inumin. Ang ginawa niya ay unti-unti pong mawawala at babalik sa mangkukulam ang ginawa niya. Pag nakuha niyo po ito ay babalik po ang ginawa ng mangkukulam sa kanya. Dapat po pa gumagawa po tayo ng ganitong usapin po, ulitin ko naman po ay focus po tayo sa sarili at tiwala po. Number one po yung magtiwala ka sa sarili mo na gumagawa po tayo ng ganitong bagay. At focus po tayo at isa puso't isipan po paggawa po nito. Yung iba hindi po nila napapatalab na ganitong usapin kasi nagdududa po sila sa ginagawa nila na dapat po hindi ka magduda, yung talagang tiwala ka sa orasyon na iyong ginagamit. Kasi ang aking mga binabahagi dito po ay mga buhay na buhay pong salita.
At pakaingatan po pag kinukuha po, sinusulat po niya sa notebook o libreta nyo po ay i-kuha nyo po talagang tama ang spelling. Number 1 po yung tamang spelling. Kasi kung nagkamali kayo ng spelling po ay hindi po mapapaandar po yung orasyon. Kaya dapat nyo pakatandaan po ay tignan nyo maigi kung ano po yung mga litra na yung sinusulat para sigurado po kayo. Labis po ito na pang parang kwanto pasumbalik na orasyon po. Kung napagana nyo po ito, po sa dibdib po ng 3 beses po at sa tubig inumin 3 beses po, ang ginawa niya ay unti-unting mawawala at babalik sa kanya ang mangkukulam ang ginawa niya. Kaya kung sa halimbawa nagpapakon po kayo, ay kung halimbawa yung para sigurado po kayo na kung halimbawa nakulam kayo, o kasi yung may pakiramdam po ng nakulam ay nanghihina po, may sa pagdating po ng Biyernes o Martes, yung po parang may nangagabag po sa inyo na palagi po nananaginip ng mga masasama. Yun. Tapos nanghihina, lalakas, hindi makakain. Ibig sabihin po yun, nakukuhan po kayo. May gumagambala po sa inyo. Tapos iikon nyo po yung kalingkingan nyo po, yung kalingkingan. Ito po kalingkingan. Kung halimbawa, ito pong dabis na ituturo ko po sa inyo, kung ito po ay yung kalingkingan nyo po ay mataas po yung kaliwa, ibig sabihin, dinidindi, masasamang espiritu, binabara, mga maligno, ito, yung kaliwa, pag mataas po, halimbawa mataas po yung kaliwa, ipantay po niyo sa guhit, yung pagtingin po, ipantay po niyo dito sa guhit dito. Ganyan po. Pantayin po niyo. Ayan.
Pantay po ninyo. Kung di po pantay, mataas po yung kanan, ibig sabihin, ang kanan po ay kinukulam, binabarang, lahat po ito. Basta mataas po yung kanan na hinlalaki, na kalingkingan. Pag mataas po yung kanan po, yan. I-share ko po sa inyo. Ito po ay kinukulam, binabarang, palipad hangin, paktol, lahat po basta kanan. Pero dito sa kaliwa, mga masamang espiritu o mga espiritong ligaw, ito, mga engkanto, laman lupa, dito. At ibabahagi ko rin po sa inyo yung pangpaalis na mga orasyon na sa mga masamang espiritu. Kakaloob ko po sa inyo lahat dito sa Hiwaga ng Pangasinan. Kaya ito, pakaingatan po ninyo ito. Huwag po kayo magtiwala-tiwala pong ginamot na po kayo, magbabayad kayo ng malaki. Pagdating nyo sa bahay, ganun pa rin. Magkukuan po kayo ng 3 araw. Magkukuan naman po. Ito po, the best po ito na pangkun po, pamproteksyon. Parang sumbalik po ito sa mangkukulam. Number 1 po ito. Basta manalangin po kayo sa Diyos Ama na humingi ng gabay at tuturuan po kayo ng Diyos Ama. Pagkatapos yung gumawa po ng ganitong kwan ay magpasalamat kayo sa Diyos Ama na gagabayan ko palagi ng Diyos Ama na kwan, tulungan po kayo. Hindi po madamot po ang Diyos Ama makapangyarihan sa lahat. Dapat po pakaingatan po nyo ito. Kung may ganitong usapin na may nakulam po, dapat po tulungan nyo rin po, i-share nyo po. Dapat po mga aking binabahagi, mga orasyon po, isulat po nyo sa notebook para malaman nyo po at pag halimbawa may nangyari po na bagay na alam nyo na po yung gagawin po ninyo. Yan po ang po. Dito po sa Hiwaga ng Pangasinan, sinusulat ko palagi kasi marami pong nagbablog ngayon na ang sinusulat lang po ay yung orasyon. Tapos hindi po sinusulat yung pamamaraan po. Dapat po isulat ang pamamaraan para hindi ka magkuan po, maguguluhan. Isulat mo nyo sa dito po sa baba para alam nyo po ang gagawin po. Basahin nyo lang po yun para alam nyo po yung gagawin po ninyo sa pamamaraan po.
Kasi yung iba, pag nagkukuan po, hindi na nila isinusulat kung anong gagawin. Isusulat lang po nila yung orasyon. Hindi mo na alam na yung gagawin. Kung ihip mo lang o ihip mo sa dibdib o ihip mo sa tubig. Dapat po isulat lahat po yung mga gagamitin. Kaya pasensya na po kayo kung yung una ko pong mga upload ay medyo malabo. Na excited lang po ako noon at ikukuan po ko sa inyo. Mag-comment lang po kayo at gagawin ko pong paraan na ikukuan po sa inyo. Sana po nagustuhan nyo aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan. Subscribe po kayo, like and share. At pakipindot na rin po ang bell icon. At shout out from Nita Rotaero, Shirley Uyurola from Bicol, Bike Tayo Kabayan, Berlindo Palisok, Ryan Labisti, Junix Bin Nadine, Andy Bonifacio, Chrisley Abughaw, Orchili, Tinetron, Angelica Bundok, Geraldo Jimenez, Charita Palma, Elisha Pil, Fight to Win, Ambrosio Magalpok, Carolita Say, Arting Camacho, Marcel Placido, Eufemia Felipe, Il Mae, Triple A Commented, Marina Arangis, Loli Cayago, Joan Bibbs, Nuggets, Jillian, Jake Bulbaidel, Lucino Borja Enerpic, Mucha Hunters, at Nathans, Bert Commented, Mylene Dumampo, Ali Mirka D. Has, Commented, Ray Barcelona, Bruno Ganda, Hello Ganda, Boy Beginner 83, Arnold Francis Go, Apollo Dandiccho, Brian Bimsa, Rudy Joaquin. Sa mga hindi po na kuwan po, shout out po sa inyo lahat. Sa mga baguhan po lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, shout out po sa inyo lahat. Sana po pakaingatan po itong binahagi ko mga orasyon. Ito po yung napaka-the best po na orasyon. Pakatanda lang po, gamitin po lamang sa kabutihan. At i-share po sa inyo sa iba para malaman nila po na ganitong usapin. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Sa pag-unawa po ninyo sa akin. At Diyos na po ang bahalang maggagabay sa inyo mga ginagawang kabutihan sa araw-araw. At palagi po kayong magkuan po, magpursige na magbigayan, magtulungan, magbigayan, magpambawa sa isa't isa.
Dapat po ay nasa puso't isipan nyo palagi ang magkukuan po ng ganitong orasyon. Gagabayan tayo ng Diyos Ama makapangyarihan sa lahat na ating gagawin. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Subscribe po kayo. Bye po.